So ayan o, ganyan kadami. Ganyan kadami yung bunga. So yun mga kaagri, ito yung sinasabi ko na lansones mga kaagri na tatlong beses magbunga sa isang taon. So nakacycle, ayan, hinog. Pahinog na yung iba at saka yung iba hilaw pa. So hindi natin matatawag na season yan mga kaagri kasi sa mga video natin palagi yung itong mga puno na to ay magkaiba ng stage ng pagbunga. So ito yung, oh, kita mo naman yung pruning mga kaagri at saka yung sinasabi ko nga pagbibigay natin ng pataba at saka pag-i-spray. So importante yan. So itong puno na to, nakaikot to, tatlong puno, palit-palit lang sila ng pagbubunga. So ibig sabihin hindi ka mawawalan, nakacycle. So kahit sa anong mga prutas mga kaagri, pwede natin gawin yan sa mangga man or kahit ano, basta regular nating binibigyan ng kinakailangan ng ating mga tanim. So pagpakita natin yung nauna sa kanya. So yun mga kaagri, ayan o, hinog na hinog na yung mga lansones. So ito yung sinasabi ko mga kaagri na tatlong beses mamunga sa isang taon. So ngayon titingnan natin dun sa taas kasi mag-harvest tayo. Titingnan natin. Tingnan natin yung bunga rito mga kaagri. Ayan. So ayan o, ganyan kadami. Ganyan kadami yung bunga. So tatlong beses mamunga sa isang taon. So yun nga sinasabi ko mga kaagri, ayan, open yung gitna. Papansin nyo, open yung gitna. Yun nga, nag-pruning and then pruning tayo and then yung pagbibigay abono. Siyempre yung palaging pag-spray ng Fast Grow. So marami na kahit doon sa Mindoro yung mga followers natin, ginagawa na rin nila to. So nagbunga. Nagbunga ng sobrang dami yung kanilang lansones. So ngayon harvest tayo. Ayan. Marami, ang dami. Ayan. Yung una harvest natin. So nakacycle to mga kaagri ha. Ayan oh. Medyo mataas yung Yan. Kagandahan dito mga kaagri, pagka may puno ka, pipitas ka lang ng kaya mong kainin. So hindi mo kailangan harvestin lahat. Duko to ng mga kaagri, duko na variety. Sobrang ano talaga, sobrang hinog na. So dito lang naman to sa puno.
Kung may lansones kayo mga kaagri, pwede nyong gawin yan. Basta maintain nyo lang yung pag-i-spray. Piliin lang natin yung hinog na hinog. Yan. Pili-pili lang. Dito na side, babawas tayo rito. Ang dami. Oh. So yun mga kaagri, tama na to. Yan, ganito lang kasi yan. Pangkain lang naman. Hindi naman natin ibibinta. So yun mga kaagri, nakakuha na tayo. So tama-tama lang yun. Puro ang dami pa oh. Makikita nyo sa taas, dami pa. Ayan. Lalong-lalo na rito mga kaagri, ang dami. So yun mga kaagri, yun nga sinasabi ko, marami pa rin nagtatanong kung papaano. Yun nga sinasabi ko mga kaagri, pruning at saka pagbibigay pataba regular na pag-i-spray ng ating foliar. So yun yung ating mga ginagawa palagi. So marami, marami nang nagbunga yung kanilang mga tanim dahil doon sa ating tip na binigay. So kaya natin gawin yung mga ganitong bagay. Basta subukan at subukan lang natin. So tara, baba tayo.